Hello guys! Welcome back to my vlog for today's video po. Itutour ko po kayo dito sa mga kainan dito sa S M Fairview kung gaano po ka kaganda at kasarap ang mga kainan dito. Pero hindi po tayo papasok kasi wala naman tayong budget. It, uh, papakita ko lang sa iyo yung mga kainan dito sa S M Fairview para may idea lang po kayo. Para pag pumunta kayo dito, alam nyo na. Kainan dito sa Korean number one, Totoki Papit. Papit ba yun? Oh? Ayan po. Yan po yung kainan dito na masasarap. Pero hanggang labas lang po tayo. Kasi ano eh, wala tayong budget. North Pork Noodles. North Park pala, sorry. <laughs> Ayan. Hanggang labas lang po tayo. Tingin-tingin na tayo sa labas kasi wala pa tayong budget. Ramen Bari Uma. Ayan po yung kainan dito. Ayan po yung mga menu nila. At dito sa Hayashi. Po Hayashi. Kuya J Restaurant. Ay, hanggang labas lang po tayo. Guys, yung Fantastic Baka. Ayan. Yung kainan din sa S M Fairview. Guys, yung Mang Inasal. Ayun, dami pong kumakain, no. Saka yung Chooks to Go. Ah, ayan po. Hindi ko alam kung paano <laughs> basahin yan. Sambokojin. Yan. Yan po, yung kainan din nila. Sarap po dyan kumain. Guys, yan lang po yung mga ilan na naipakita ko sa inyo ng mga kainan dito. Pero maraming marami pa po yan, guys. At papasok na po ako sa work, guys. Sumegway lang po ako sa pagbablog para po ano, para po magkaroon na tayo ng video sa ating F B page. Kaya don't forget to share po and follow my page. Thank you. Maraming salamat po.